Kaibigan, mahilig ba kayo sa suha, uh, pomelo? Kung mahilig kayo nito at umiinom kayo ng gamot, baka merong mga listang gamot sa high blood o cholesterol, meron po tayong babala. Actually, ito po, naglabas ng U S F D A, ang grapefruit juice or sa atin, ang pomelo. Ang pomelo kasi medyo kapatid yan ng suha, uh, kapatid siya ng grapefruit. So almost the same sila. Merong warning ang U S F D A. Bawal siya isabay sa mga gamot na nakalista. Okay? Ililista natin yung mga gamot na hindi pwede ipagsabay at kung ano pwede mangyari. Pwede kasi tumaas yung dosage ninyo. So kung mahilig kayo sa suha, katulad ko, tapos umiinom kayo ng gamot sa cholesterol, simvastatin may interaction sa pomelo, suha, or grapefruit. Ibig sabihin, hindi pwede ipagsabay within twenty-four hours. <coughs> Atorvastatin, ito iniinom ni Doc Lisa, hindi rin pwede isabay sa suha within twenty-four hours. Ano po to? Proven po to bilang internist cardiologist. Hindi lang masyado to tinuturo.